Okay mga bro, ayan. Tinabi nila yung pinagbalatan. Napakahaba daw nito. Pinagpuputol-putol nila, pinagkukuha yung iba.
Ito lang po, oh. Medyo one-fourth na lang yata o ano yan, one eighth. <laughs>
Akala ko kasi may nakaharang lang na malaking kahoy. Gumalaw siya, natakot ako. Tapos yung tricycle driver, nagpanik na rin siya.
Oo.
Nasagasaan na namin. Pero yung laki niya, yung buntot niya, yung kasing katawan na niya nandun na sa may fish pond. Kaya yung nasagasaan namin, medyo pabuntot na, pero parang kasing laki na nung para na siyang humps eh.
Yung tatlong burit sa alon tubig. Yun o.
Okay mga bro, good morning, good morning. Uh, nandito tayo sa Tibag Tarlac, nakumbida tayo dito. Sinama tayo ng mga Pian Cobra at saka sina ano, Tropa Tuklaw. Uh, nakumbida sila dito, nakakita sila ng dambuhalang pinagpalatan ng sawa. Uh, ngayon hindi nila nakita, sinama tayo. Tingnan ko lang kung ano sitwasyon dito. Napakalawak ng pagtataguan ng sawa. Yan na nga, lugubin natin ngayon. Sana machamba natin. Okay mga bro. Okay mga bro, ayan. Tinabi nila yung pinagbalatan. Napakahaba daw nito. Pinagpuputol-putol nila, pinagkukuha yung iba.
Ito lang po, oh. Medyo one-fourth na lang yata o ano yan, one eighth.
Malaki yan.
<laughs>
Buntot pa lang. <laughs>
Buntot pa lang.
Napakalaki sawa.
Sana nga mahuli nga.
Napakalaki sawa nito mga bro. Kaya lang napakahaba daw nito. Dahil nakita nila yung pinagbalatan sobrang haba. Pinagpuputol-putol nila, naghingi sila, pinagputol-putol nila.
Mm.
Ito na lang ang natira kay madam.
Yun yan.
Ah,
Bilog-bilog niya.
napakalaki nito. Di natin alam to kung papunta sa ulo ito o sa bandang buntot.
Kaya nga, hindi ko na alam.
Pag natsamban pa natin yung pinakagitna, napakalaki, ah, bro.
Malaki.
Ito nga hanapin natin. Pero madam, wala naman kayo nabalitaan na nakawalang ano rito? Uh, pinagbalatan ng, eh, yung nakawalang sawang imported dito?
Sawa.
Wala kayong nalala, walang nabalita rito?
Wala naman.
Pero ikaw nakita mo ng personal to, madam?
Hindi, yung sekretary namin. Kasi umuwi siya dito tuwing gabi.
Nakita na niya personal to.
Nakita niya personal, sinagasaan nila ng tricycle.
Tumalbog.
Talaga raw malaki.
Hmm, tumalbog lang yung tricycle.
Tumalbog lang.
Para nga siyang Hans talaga.
Sigurado yun.
Para, ayan, narinig niya.
Yung, yung fish pan number to, yung buntot daw niya, andito na sa kabilang kalsada, sa kabila ng kalsada.
Yo.
Tapos yung ulo na sa kabila, na, nasa fish pan na. Kaya mahaba talaga
Ayun, narinig. Mahaba. Narinig yung madam, ay mga bro, yun daw kalsada, yung buntot nandito sa kabila, pero yung katawan niya raw nandun na.
sa kabila. Nasa fish pan.
Nasa pispan na.
Mga siguro nasa eighteen feet yan.
eighteen to twenty.
twenty. Oo, oh, ganyan.
Hindi lang yung sekretary namin ang nakakakita, yung mga yung anak ko na dalawa. Nag, nakita rin nila, ang laki, ang laki ma, sabi niya.
Nakita rin.
Kaya mga
Pero tansya mo, madam, mga ilang buwan na lumipas nung nakita?
dambuhalang balat ng sawa.
Ulig na kita. Buwan na o taon na?
Mga, hindi, isang buwan lang siguro.
Ah.
Sa mag,
Isang buwan pa lang.
Ben. Ng ano, ano? Damo. Oh.
Ina nga ba kasi ano ka rin? Yung sa kabila. Sa kabila. Kabila na ni Pispanay na. Parang, hmm? Ito lang ito na. Ano ito? Dito dapat kuryente na dito. Dito ka nun eh.
Oh, tara. Saan, saan, saan?
Ayun o.
Ito pa natin. Ito yan dyan.
Wala, dito bagin na natin. Ayun o. Siguro nahulog to, di na. Ayun o, ayun o.
Sunod ba to?
Oo.
Sabihin muna natin to sa ano.
Ayun. Ayun.
Ha? Chart, punta ka pa rin.
Oo, sabihin natin.
Ah, uh, ilan tayo ano? Martilyo.
Okay yan mga bro. Mayroon sawa rito sa sa batong ito. Ito siguro dati Poso Negro siguro ito. Poso Negro na ito. Ito. Oh. Ito man ito. Kita ko sa
Pwede mo salay niya. Ito. Yun o. Yun.
Hmm.
May butas ba dyan, Ben? Ah. Ayun kasi silipan ko, maakyat eh. Kaya-kaya niyo umakyat dyan. Baka magmotor na sila. Ano naman nasa tsulwa na? Ayun.
Bakit yung video mo? Yun, yun. Kaya sa kanila video mo yan, nakuha niyo.
Ano naman? Punta ng bahay.
Mga
Ano ka na?
Oo.
Saan
Ah. Oo nga, kaya sa side.
Hindi ko nakikita siya.
Oo, nakikita. Tuloy po yung pagkasunog doon. Susunog pa hanggang ngayon. Ay, yung kabilang pig farm pala, no? Yung kabilang pig farm, sinusunog.
Masasada ka rin ito, papasok ko. Ayan, mas wag na. Kunin niyo na. Ayan.
Eh, ano naman kunin natin sa pagilid natin? Doon sa pagilid.
Ayan o. Kaya, tukan mo sa loob.
Oh, sa camera muna.
Ba, malaki-laki na rin pala, no?
Oo, malaki na rin.
Hmm?
O, Ben. Sige. Yun na bagong pasok pa lang yun. Nung nakaraan, wala yan eh. Walang laman eh.
May alikabok, may alikabok.
Walang, pa, walang laman dati yan.
Ayun.
O, tinignan mo na.
Oh.
Pumasok.
Ay, may butas pa dito. Ay!
Oo, oh, may butas pa dyan pa. Baka
Tutukan ko pa ba? Ayun oh.
Ulo.
Ayan, ayan.
Tignan mo nga, sisiba yan, ha? O, yan na, oh, sumasagpang.
Ah, huli na. Ano yung ulo? Oh.
Yan ako, ano.
Oh my God!
Ano yung ulo? Oh.
Ay.
Ano natin? Sa likod?
Kuha kayo naman ka dyan.
Ay, anak niya.
Oo, nagkatuturo. Bagong ulos pa ito pa. Ito, mga bro. Nakahuli tayo ng isa. Anak pa lang ito. Yung hinahanap natin, wala yung nanay. Yan ang hinahanap natin. At saka sabi daw nila dito ni sir, nakakita daw siya ng malalaking cobra doon. Saan yung nakikita, sir? Malapit doon sa bahay? O kabila po ng bahay? Ah, bandaron pa? Pangulo. Hawakan mo doon sa dulo.
Ah.
Sige, sige, sige. Sige, sige.
Hindi yan
Natin
Tagalog na pwede
mamamatay.
pa natin.
na sa pagkaming ganyan.
Mamamatay.
Kaya nagdala kami ng kuryente. Pwede na.
Ayan.
Pagtututukan lang.
Ah, natin mo.
Utak mo yan, ah. Sana may
No, uh, abangan niyo po yung
No?
Kumuha ka na rin ng isda para mag-ihaw tayo.
ano. Uh,
<laughs> Ano ba laman yan?
Tilapia po.
Tilapia, dalag.
Tilapia.
kaya libre tayong ano, isda. Puta, takot ning. Sumok na.
Meron pang natamaan.
Pero umangat ka.
Hindi nyo pag iyan ay sawa ah. Matalakad dyan yan.
Oh. Hanap ka pa naman.
Makatalakad dyan yan.
Hmm.
Kasama ko?
Pwede nga ba yung mga rin kanya?
Subukan eh.
Yeah, balok siya. Get us man.
Okay, kaya, kaya.
Yeah, okay.
Mga pablo po ito.
Yep. Okay. Sige, per.
Ah, yan, ah, nahuli na naman tayong isang ahas. Ah, ito, ah, snake, no?
Round round snake.
Yan mga bro, yung mga ganito, gusto nang pinagbabayan ng sawa. Yung ganito, nabanlikan ng ganito. Dahil presko sa ilalim, hindi naarawan niya ng gustong-gusto nila. Ah, ma'am, nung nakita niyo gabi.
Gabi, mga eight o'clock. Ah, akala ko kasi may nakaharang lang na malaking kahoy. Tapos nagulat ako kasi gumagalaw-galaw na siya.
Ay, hindi na biro-biro, malaking kaaway na.
<laughs> Gumalaw siya, natakot ako.
Tapos,
Tapos yung tricycle driver, nagpanic na rin siya.
oh.
Nasagasaan na namin.
Pero,
Pero yung laki niya, yung buntot niya, para, yung kasing katawan na niya nandun na sa may fish pond. Kaya yung nasagasaan namin, medyo pabuntot na, pero parang kasing laki na ng para na siyang humps eh.
yung katong, eh, buntok pala kasi laki ng legs mo.
Malapit siya sa may buntot na.
Ay, Diyos ko.
<laughs> Kaya, ang alam ko, sobrang laki niya.
Ayan mga bro, hindi biro-biro, ito daw nakakita. Ay, ikaw, Brad, Brad. Ikaw, nakita mo rin.
Opo.
Gabi rin mo na nakita.
Gabi rin po. Mga anong oras? Alas siyete ng gabi.
Kasi ito yung gwardiya namin eh.
Sinagasaan mo rin o hindi naman?
Hindi naman po.
Ano ginawa mo?
Iniwasan ko.
Nasa kalsada rin.
Ah.
Pero yung nung nakita nyo, ikaw anong muna nakita, madam? O ikaw?
Si Madam.
Ako,
Ah, mayroon na isang buwan, mama, nakalipas.
lampas na siya ng one month.
Ikaw?
Ayun lang po, isang linggo. Ay, isang linggo pa lang.
Ah, ito. Isang linggo pa lang. O yan.
Paano mo nakita mo?
Baka ito na yung Baka
Baka
Baka yun ulit.
ito na.
yun na yun.
Ah, baka ito nang nauulit. Ganon.
Pero kung malaki.
Si P J.
Ah, ikaw ang nakakita sa nanay, siya nakakita sa anak.
Nung anak.
Si P J.
Pero yung isang worker namin, nakita niya.
Nakita rin niyo yung malaki.
Tapos sabi niya, sobrang laki.
Si P J.
Kasing laki daw ng legs niya. Eh, ang taba niya. Mas malaki pa sa legs ko. <laughs> Kaya natakot ako.
Ayan mga bro, uh, dito mayroon nagpapatunay talaga na nakita nila, malaki talaga. Hindi lang isang beses, dalawang beses, tatlong beses nilang nakita. At saka yung pinagbalatan, nakita yun naman kung gaano kalaki yung pinagbalatan.
Ah, nakita daw.
Eh ngayon, ang sabi ni Sir, ah, baka sa susunod na araw, babalik kami dito. Dito na ata kami matutulog ata nito. Talagang antingin namin ng gabi. Okay, yan mga bro, abangan nyo yan mga bro. Ito po si Sir, ang may-ari po dito, si Sir David. Okay mga bro, magpapauwi na tayo. Hindi natin natsambahan yung kamag-anak ni Bubbles. Uh, baka susunod na araw na naman. Kasi uh, yung pinuntahan niya doon sa makapal na makapal ang sukal. Ayan. Okay mga bro. Kaya maya lang, magpapauwi na tayo. Cut muna tayo. God bless.